Kila uman o karong Mayo 27 hangtod 30, 2025 ang libreng cervical check-up para sa si tanang kababayin ang empleyado sa City Government of Malaybalay. Ang mayor, wala, nagkawal, chismosin ngayon. kayo. Alda Rhea Garcia para sa Malaybalay News Update sa siyudad sa Malaybalay. Cervical Cancer Awareness Month Screening and Examination ipahigayon diri karon sa Upper Pulangi Lying in -K. Sa pagsaulog sa Cervical Cancer Awareness Month, ipahigayon kaniatong Mayo 23, 2025 ang libreng cervical check-up o examination sa mga kababayinan sa Upper Pulangi Lying In Clinic sa Barangay Mapolo, Malay, Malay, City. Mitambong sa maong kaliyukan ang mga ob ni doctors na sila Dr. Jane Marie Igam, Dr. Yvette Palasigi, Dr. Cosette Galve Hanson, o ang guest speaker nga si Dr. Shara Chloe Manalo. Kauban sab sa mga kalihukan ang mga representante gikan sa Department of Health o sa City Health Office nga gipanguluhan ni Dr. Dennis P. Sangala. Ang mga naka-avail sa libreng serbisyo o ang mga barangay health workers, BNS, kauban pang frontliner sa barangay nga nanginahanglan o check-up o konsultasyon. Gilauman o sab karong Mayo 27 hangtod 30, 2025 ang libreng cervical check-up para sa tanang kababayin ang empleyado sa City Government of Malaybalay dito sa opisina sa Media Production Team. Gipahimangno sa City Health Office ngabisan bisan sa barangay level, padayon gihapon ang libreng check-up makakatod sa bisyo aron mas daghang kababayinan ang matabangan o maprotektahan batok sa cervical cancer. Sa Cervical Cancer Awareness Month at tong hinumduman, prevention is power and early detection is protection. Kababayinan, magpa-check up ta para sa tong kahinsog o kaugmaon. ang update karong adlaw sa dugang pang mga balita mga nga i-follow ni like ang official Facebook page o subscribe on YouTube channel ng Mayor Warren Pagliaran. Okay ni si Rhea Garcia para sa Malay Balay News Update sa siyudad sa Malay Balay. Mayang adlaw o salamat kong